Saang palapag ka pupunta?
Gusto kong pumunta sa fifth floor.
Anong coincidence? Pumunta ka rin sa ikalimang palapag.
Wala akong nakikitang koneksyon dito.
Ho, kaugnay. Pero aaminin ko, ikaw ang pinakamagandang babae na nakilala ko.
Agad niyang tinanggal ang kamay niya.
Hindi ako sumusuko.
Huminto ka ba?
Hindi ako huminto. Paano kung hindi mo iwan? Kung nagtatrabaho ka pa sa kumpanyang ito, magkikita pa rin tayo.
Uri ng bastard. Anong ginagawa mo?
Napakabango mo.
Ano ang gagawin mo?
Ikaw yung babae sa elevator nung isang araw, di ba? Dapat nag-apply ako ng trabaho nung araw na yon, di ba? At ngayon nagtrabaho ako bilang janitor.
Kahit anong gawin ko, hindi ka talaga maapektuhan.
Wala pa akong nakilalang cleaning lady na parehong mabango
Ano gusto mo?
at hot na katulad mo. Ano gusto mo, gusto kita.
Itigil na agad ang iyong mga pervert na laro.
Noong nakaraan gusto kitang hanapin para makilala ka. Ngunit hindi ko alam kung saan hahanapin. Sa kumpanyang ito ako nagtatrabaho. Ang galing andito na ako. Halika sa kwarto ko, mag-usap tayo saglit.
Pervert.
Ay wala pang janitor na nangahas na sampalin sa mukha ang deputy director. Pagod ka na bang mabuhay?
Tagapangulo.
Hanggat nagtatrabaho ka sa kumpanyang ito, hindi mo ako matatakasan.
Direktor, kailangan mo ba ang dokumentong ito? Nasaan ang direktor? Kailangan kong pirmahan ang dokumentong ito ng madalian.
Doon din ako naghihintay, iwan mo na lang dito.
Ngunit kailangan kong pirmahan ang dokumentong ito ng madalian, ito ay napakahalaga.
Tapos ayos lang, halika rito, sabi ko, tutulungan kita. Halika dito.
Tito. Kuya, anong ginagawa mo?
Anong ginagawa mo na hindi ko nakikita? Manatili ka rito sa tabi ko kahit sandali.
Patawarin mo ako, may asawa na ako.
Ano kung may asawa na ako, dapat nating maging inspirasyon ng isa't isa sa paggawa.
Hindi, patawarin mo ako. Kung alam ng asawa ko, hindi niya ako mapapatawad. Hindi ako maglakas loob.
Hindi niya sinabi. Paano nalaman ng asawa ko? Makinig sa akin saglit.
Nakikiusap ako, patawarin mo ako. Nakikiusap ako, patawarin mo ako. Pakiusap ko.
Anong ginagawa mo dito? Alam mo ba kung kaninong opisina ito?
Oo, opisina ng general manager. Pumasok ako para maglinis.
Oo, patawarin mo ako.
Tapos na yata ang trabaho ko. Humihingi ako ng paumanhin.
Teka, Nakikita kong medyo bias ka. Hindi pa kita nakitang pumasok sa opisina ko para maglinis. Nawala mo ang aking biktima. Pagkatapos ay kailangan kong bumawi sa iyo.
Magsusumbong ako sa Pangulo.
Paano ang presidente? Kaya hayaan mo akong sabihin sa iyo. Ang iyong relasyon sa Pangulo ay napakalapit.
5 billion lang ang nakuha ko dito? Sige. Yun lang. Ah, pagnanakaw.
Manahimik ka, tumahimik ka ngayon. Kung ayaw mong mamatay, pagkatapos ay ibigay mo sa akin ang bag. Pagkatapos ay bigyan mo ako ng 20 bilyon. Mabilis.
Wala akong ganun kalaking pera.
Wala. Kung hindi, hayaan mo akong patayin ka.
Magnanakaw, iligtas mo ako pag nanakaw. Hey, Mr. Tuan, okay ka lang ba?
Oo, okay lang ako.
Tapos mabuti naman. Hayaan mong isama kita sa kumpanya. Halika, pasok ka dito. Ito. Mangyaring umupo.
Bituin, may mali ba?
Hoy kuya, ninakawan lang ako. Buti na lang at nandyan si Mr. Tuan. Kung wala ka nito, mamamatay ka.
Makatagpo ng magnanakaw, anong nangyayari, ngunit nagtatrabaho si Tuan. Bakit mo ako nakilala, mahal ko?
Oo, lalabas ako para bumili ng kape. Tapos nakita ko siyang ninakawan. Kaya wala akong pakialam sa buhay ko. Para mailigtas kita, ililigtas ko ang iyong ari-arian.
Tama yan, napakaswerte. Kung hindi, mamamatay ka.
Okay lang ba yon?
Oo, ayos lang, Tito. Mga minor injuries lang.
Salamat po. Kaya lumabas ka na lang para may itanong ako sa'yo.
Oo.
Dahan-dahan lang, anak.
Humihingi ako ng pahintulot mo. Humihingi ako ng pahintulot mo.
Tuan, sabi niya ulit.
Oo, ano ang tawag mo sa akin?
Umupo ka, anak.
Oo.
Tuan, hinihiling ko sa iyo na ipromote ako bilang vice president ng kumpanya. Pag-uwi ng anak ko, pagkalipas ng ilang araw, ipapakilala ko kaming dalawa sa isa't isa.
Oo, ganun ba?
Oo.
Maraming salamat po.
Ganun lang.
Oo.
Pupunta siya sa trabaho.
Bati ko sa'yo. Manahimik ka ba? Hayaan mong sabihin ko sa iyo. Sa kumpanyang ito, maaari mong magalit ang sino man. Pero huwag mong saktan ang lalaking ito, okay? Dahil ang kumpanyang ito maaga o huli ay mapapabilang sa taong ito.
Lumabas ka.
Saan ka pupunta?
Itigil mo na lahat.
Miss, dapat makinig ka muna sa akin. Hindi ko alam kung saan nanggaling ang janitor na ito. Mabilis siyang pumasok para yakapin at halikan ang anak.
Hinaras mo ang buong kumpanyang ito. Ngayon sinisisi mo pa rin ako.
Inayos niya ang mga gamit niya, pagkatapos ay umalis ka sa aking kumpanya.
Dapat maniwala ka sa akin. Sinasamantala ako ng isang ito, mahal ka nito. Pero hindi ako sangayon. Kaya sinaktan niya ako.
Huwag magsalita ng kalokohan.
Ah, kaya ka pumunta dito dahil gusto mong saktan ng mga tao sa kumpanya, di ba? Balak mong magnakaw ng mga dokumento at dalhin sa isang karibal na kumpanya, di ba? Tama yan. Tama yan, miss. Yun lang. Dapat maniwala ka sa akin, miss.
Sa halip na magtiwala sa iyo, mas pinagkakatiwalaan ko ang aking anak na babae.
Ang iyong anak na babae.
Noong isang araw, dahil lang sa hinihintay kong bumalik ang aking anak mula sa ibang bansa, hayaan mong ipakilala kita. Pero hindi ko inaasahan na may ganito pala ngayon. Hindi ko talaga inaasahan. Napakamiserable mo.
Hindi ganon ang kaso. Dapat maniwala ka sa akin.
Sabi ng nanay ko, mabuting tao ka. Pagkadating ko dito, nakasalubong ko siya sa elevator. At nalaman kong hindi iyon totoo. Kaya gusto kong patunayan sa nanay ko na totoo ang sinabi ko. Kinailangan kong mag-disguise bilang janitor dito.
Dapat tumahimik ka at umalis ka na dito.
Dapat mong tandaan yon. Ako ang nagligtas sa'yo. Huwag kalimutan ang iyong pasasalamat.
Ano ang sinabi mo? Hu, okay ka lang ba anak? Ayos lang ako. Mong isipin na hindi ko alam ang ginagawa mo. Malalampasan mo ang asawa ko. Pero hindi mo ako malalampasan. Halika dito. Tingnan mo, ito ba ang iyong magnanakaw?
Tama yan.
Gusto mo ba akong lokohin? Mukhang ikaw ang nagrenta nito, pagnanakaw ng mga bagay mula sa aming mag-asawa. Pagkatapos ay iniligtas ako nito. Sa pag-asang makuha namin ang tiwala ng aking asawa, hayaan mong ipromote namin siya ng asawa ko sa posisyon ng deputy director.
Gayunpaman nagtiwala ako sa iyo upang ibigay ang aking anak na babae sa iyo. Lumabas ka.
Doon, ilang beses ko na bang sinabi sa kanya, laging nagmamadali. Mabagal ang takbo ng lahat. Hindi kailangang magmadali upang magtiwala sa mga tao. Buti na lang hindi pa ito nakakalayo. Kung hindi matatapos na ang buhay ng iyong anak.
Pasensya na sa anak ko dahil lang sa sobrang tiwala ni nanay sa mga tao.
Hoy nanay, okay lang ako. Papapagalitan mo lang si nanay?
Hindi ako pinagalitan.